Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita uli." Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lang at hindi na natin siya makikita, at pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli? Sabi pa niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Ano kaya ang ibig sabihin ng kaunting panahon na lamang? Hindi natin maunawaan. Naramdaman ni Jesus na ibig nilang magtanong, kaya't sinabi niya, "Nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon, ako'y inyong makikita uli. Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan." Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Magnilay po tayong muli. Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkatapos ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita. Sa talatang ito, inihahanda ni Jesus ang kanyang mga alagad sa kanyang nalalapit na pag-alis, ang kanyang kamatayan sa krus. Ngunit kasabay nito'y may pangako rin siya na muling magpapakita, na tumutukoy sa kanyang muling pagkabuhay. Hindi ito agad maunawaan ng mga alagad. Nalito sila, nalungkot at nagtanong sa isa't isa kung ano ang kahulugan ng sinasabi ni Jesus. Tulad ng mga alagad, marami ring sandali sa ating buhay na tila nawawala ang presensya ng Diyos. Dumarating ang lungkot, pagkalito at pagdududa. Ngunit gaya ng sinabi ni Jesus, malulungkot kayo, ngunit ang inyong kalungkutan ay magiging kagalakan. Ito ang pangako ng muling pagkabuhay. Sa kabila ng dalamhati, may pag-asa.
Sa kabila ng kadiliman, may liwanag. Hindi ba't ganyan din ang ating pananampalataya? Hindi natin agad nakikita ang kabuuan ng plano ng Diyos, pero habang tayo naghihintay, tayo'y hinuhubog niya upang sa takdang panahon ang ating luha ay mapalitan ng ngiti at ang ating sakit ay maging daan sa mas malalim na kagalakan. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong salita na nagbibigay liwanag sa gitna ng aming mga tanong at kalungkutan. Alam naming may mga panahon sa aming buhay na tila ikaw ay tahimik at tila hindi ka namin makita o madama. Ngunit salamat dahil hindi ka nawawala. Ikaw ay naroroon, tahimik na kumikilos, naghahanda ng tagumpay sa gitna ng aming paghihirap. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya. Palalimin mo ang aming tiwala sa iyo, lalo na sa mga sandaling hindi malinaw ang aming landas. Gawin mong matatag ang aming loob habang kami dumaraan sa panahon ng pagdurusa. Sa iyong tamang panahon, Panginoon, ipakita mo muli ang iyong presensya upang ang aming lungkot ay maging kagalakan at ang aming pananampalataya ay lalong tumibay. Sa ngalan ni Jesus, Amen.